Yan, yung nakuha ni B G, oh. Ang laki ng uong. Andito pala kami sa malapit pero marami na kaming nakuhang buo. Nakakatuwa din kasi na-experience natin mag-harvest ng uong tsaka buo. Yan yung mga uri ng mushroom dito. Yan. You know, medyo malaki to, bigat. Ito pong nasa likuran ko ngayon, yan yung uh, Sea of Clouds dito sa Talaay Pine Forest.
Woo! Dito na tayo sa Mount Baruyen Summit.
Dito din, maganda rin yung view dito. Kabilaan yung magagandang tanawin dito.
Sa video na ito, aakyatin natin ang Mount Baruyen sa Licuan-Baay sa Abra, kung saan masusubukan nating manguha ng mga buo at uong sa kagubatan, mga uri ng mushroom na madalas naglilitawan tuwing maulan ang panahon. Ang bayan ng Licuan-Baay ay matatagpuan sa mataas na bahagi ng Abra, kaya't ang klima dito ay may kalamigan.
Ito pong nasa likuran ko ngayon, yan yung uh, Sea of Clouds dito sa Talaay Pine Forest. So sa Licuan pa rin po ito. Talaga namang napakaganda ng Sea of Clouds. Napakakapal. At the same time, dito po sa bandang likuran ay yung sunrise naman. Dito sa Talaay Pine Forest, ang nakakasakop dito is yung Bunglo. Dito po sa kahabaan ng Abra Kalinga Road, malapit sa Talaay Pine Forest, meron po tayong mabibilan dito ng pansiteria o pansitan doon sa unahan. Yan yun, sa bandang kanan. May tindahan dyan. At ganito naman po, mga nagbebenta po ng mga iba't ibang mga almusal, mga malalagkit, tusok-tusok, ganyan. Yan dito naman po, sa side na to, meron na naman tayo nakita na waterfalls. So nasa tabing kalsadahan lang po yan. So anytime pwede kayong mag-stop over dito. Yan, magpahinga ng kaunti. Yan, and then kumain na rin kung nagugutom kayo. Ito naman po yung mga contact numbers kung kailangan nyo ng assistance, emergency, ganyan. Picturean nyo po yan para anytime po matatawagan nyo siya.
Meron din po ditong uh, public toilet. So, ayan. Tubong, Tubong public toilet. Ayan.
Ito naman yung karugtong ng waterfalls dito sa Tubo, Tubong Public Market. So, dumadaan po yan doon sa ilalim, sa kalsada or sa daan.
Ito po yung makikita natin dito sa Tubong o Tubong?
Tubong.
Tubong. Ayan. Dito sa Tubong Public Market, uh, mayroon kayong makikita dito na mabibilan ng makakainan ng mga merienda, ganyan, gaya nito. Palitaw, then benuelos, para po itong karyoka sa Manila. May nyog po yan. Then, etong lumpiang gulay, yan yung kadalasan din naman na kinakain natin sa Manila at sa ibang probinsya. Ginagawa pa lang. Ayan. Then, turon saba. Maliban dyan, may mga gulay po dito. Ito pong palitaw pala, uh, kakaiba dito sa Licuan, Baay, kasi nakastick siya. Then, parehas din naman nilalagyan ng asukal. Kasi sa atin, sa Manila at sa ibang probinsya, kadalasan magkasama na yung asukal, pati yung nyog. Pero dito, nakastick siya. Ayan. Tikman natin yung palitaw dito. Hmm. Sarap din. Hmm. Welcome, Barangay Bonglo. So, dito po yung Talaay Falls, thirty minute trek. Then, dito naman sa kaliwa, yung Talaay Pine Forest. Lilibutin natin ngayon yung Talaay Pine Forest dito sa Bonglo. And after nito, aakyatin natin yung Mount Baruyen or Mount Baluyen. Yan, dito pa rin po yan sa Licuan Baay sa Abra.
Ito ang Talaay Pine Forest sa Barangay Bonglo sa Licuan-Baay. Madadaanan ito sa kahabaan ng Abra Kalinga Road. Hindi mabilang ang dami ng mga pine trees dito. Isang indikasyon na mayaman at makapal pa ang mga kagubatan sa parteng ito ng Abra.
Po ay isang uri ng mushroom, uong, dito po sa salita dito sa Abra. Pwede po itong ipaksiw o kaya i-adobo. Then makukuha po yan dyan sa kagubatan, sa lupa, sa tabi ng mga punong kahoy.
So, andito po tayo ngayon sa signboard ng Mount Baruyen or Mount Baluyen. Kasama pa rin natin ngayon si Jonas, pati si B G, si Bogart. So, aakyatin namin yung Mount Baruyen. Then, pupuntahan din namin yung kilalang spot doon, yung ledge, pati yung Lions Rock Formations. Ganito yung unang dadaanan natin. Malupa, mabato. Then, puro damo. Mostly nung dinadaanan natin, open lang. So, may kaunting mga mabababang puno, gaya ng bayabas, katalaman. Pero dito sa part na to, papasok tayo sa mga puno ng pine, mga pine trees. Yan yung hawak ni B G, yan yung uong kanina na nakita natin. So nakakuha lang talaga siya sa paligid, sa mga lupa, malapit sa mga punong kahoy. Yung maliit na mushroom, anong tawag?
Buo, kuya.
Buo.
Opo.
Yan. Yung maliit, yun yung buo. Then yung malaki, yun yung uong. Pwede yan ipaksiw tsaka adobo, sabi ni nanay kanina.
Iba na itong dulat na.
Meron talaga, ano? Dami oh. Ah, nasa ilalim ng lupa din yung iba.
Opo. Wala kang silupin, kuya.
Wala, ilagayan sana.
Opo, sa akin. Opo.
Ah, teka, silipin ko. Ayun. Andito pala kami sa malapit pero marami na kaming nakuhang buo. Mukhang makakapuno kami ng isang supot dito. <laughs> Yun oh. Galing oh. Nasa daan lang talaga, ano? Ito.
May binibintang ganyan kanina kuya.
Hmm.
Magkano yung
Yan. Yun oh, medyo malaki to, bigat. Di ko natanong pala kung magkano. Nakakatuwa din kasi na-experience natin mag-harvest nung uong tsaka buo. Yan yung mga uri ng mushroom dito.
Ano naman dadan?
Ayan. So ito bayabas. Kanina pa tayo nanginginain ng bayabas. Kasi trail food, trail food din ito. Yan o. So kapag wala kayong baon, malaking bagay din na nakakuha tayo ng mga ganitong uri ng prutas. Para may laman yung tiyan natin. <clears throat> Yan, yung nakuha ni B G oh. Ang laki ng uong. Busog tayo dyan mamaya. <laughs> Established naman yung trail dito sa Mount Baruyen. At hindi rin ganun ka tarik yung mga dinadaanan. May madali, may bahagya lang pa akyat, pero kadalasan medyo patag naman yung dinadaanan natin. Ayan. Wala pang thirty minutes pero malapit na agad tayo sa pinakataas. Ito maraming buo. Maliliit nga lang pero madami sila.
Gusto mo, doon tayo dadaan mamaya kuya. Pag ganun.
Baka, baka doon makikita yun.
Opo.
Kasi alam ko apat eh. Apat yung makikita.
May ano nga nga yung ano?
Mm-mm. Yung hills na yan, yan na po yung pinaka-summit or peak ng Baruyen.
Opo, doon. Doon kuya.
Oo.
Doon sa bundok na doon. Yan.
Daming ano, bakaw. So sagana sa damuhan dito. Kaya naman nanginginain yung mga baka doon sa unahan. Meron din yan sa tuktok. Tsaka may part din pala na puro ascend lang. Mga ilang minuto to para matunton yung pinakamataas. Para mamaya tuloy-tuloy na yan hanggang dun sa Baruyen. May signal?
Meron kuya.
Dito yung makikita yung Mount Baruyen na signboard. Tinatawag din, tinatawag din siyang Baluyen.
Ang Mount Baruyen o Baluyen sa lokal na pangalan nito ay may taas na one thousand thirty-six meters above sea level at maituturing na beginner-friendly na bundok. Aabutin ng dalawa hanggang tatlong oras ang pag-akyat dito. Ang trail ay kadalasang grassland at ilang parte lamang ang mapuno, kaya kapag tirik ang araw, asahan ang napakainit na trekking papunta ng summit. Sa kabila nito, sagana sa napakagandang tanawin ng Baruyen. Nariyan ang mga rolling hills at rock formations. Isa sa mga kilalang spots dito ang Lion's Rock at ang The Ledge na talaga namang susubukin ang tibay ng tuhod ninyo.
Dito muna tayo, nagpapahinga tayo. Then mamaya diretso na tayo dun sa Baruyen Ledge. Yun yung pinaka famous or kilalang spot dito sa Mount Baruyen. Yun yung bato na kil-, kala mo ay parang maliit na talampas na patag kung saan dun ka maglalakad or tatayo, uupo. Then kita yung background ng kabundukan. So ito yon. Diyan yun makikita. So, malapit na po yan, kaya hindi naman tayo nagmamadali. Ngayong araw ay Lunes, kaya wala tayong kasabayan na ibang hikers. Kaming tatlo lang ni Jonas tsaka ni B G, yung mga tour guides natin na residente dito sa, ah, kalapit na sitio, yung Bakero. Itong spot na to, magandang pwesto. Ganda ng spot na to kasi kitang-kita mo na yung hills na yon, yung kulay green na yon, yung green na green na yon. Napakaganda yung tingnan dito sa personal. Diyan din matatagpuan yung ledge. Kumbaga yung pinaka-highlight ng akyat dito sa Baruyen. Makikita yung ano, yung bato na kita yung bangin. Medyo madudulas nga lang tong pinaghalong bato at lupa. Uh, ingat-ingat pa rin tayo. You know. Dito din, maganda rin yung view dito. Kabilaan yung magagandang tanawin dito. Itong sa kaliwa, mga kagubatan. Dito naman sa kanan, yung sa pinakamalayo na yon, parang yun yung ano, uh, Apao Rolling Hills, kung di ako nagkakamali. Yan na yung papunta ng Tinig. Dun dun sa pinakadulo, kung mapapansin nyo yung parang katubigan doon, yun na yung papunta sa Bangued.
Minor hike lang po ito. Isang oras mahigit, mararating mo na yung pinaka peak. Then tatagal na lang kayo siguro sa pagpapahinga dun sa taas. Then kapag kukuha ng mga pictures and videos. Pero yung kabuuan ng hike, more or less, isa, isang oras o isang oras kalahati, one way. Ganda rin dito. Ay, yun.
Opo.
Ayun na nga siya. Tara, sana natin yan.
Pakalayo pala kaya.
<laughs> Dulo pala siya.
Kaya nga po.
Dami nilang pinagpatong-patong na bato niyo. Nawala yung mga baka. Bumaba yata.
Andun po sila. Kabila.
Na hills. Ah, doon kumpul.
Andito sila kanina.
Lumipat no.
Lumipat nung nakita ng drone ko.
<laughs> Takot. Pag pupunta kayo dito ng mga medyo mataas na yung araw, magdala kayo ng windbreaker, jacket o kaya payong para kahit papaano may panlaban kayo sa init ng araw. Siyempre tubig, lagi kayo magdala ng tubig. Dito na tayo.
Lapitan natin ng konti yung, yung bato.
Hmm. Wala, manamdaman na. Nice and nice tulong ka.
Yun o. Yun yun, no? Tama ba?
Yung bato kaya?
Oo.
Dito po kaya? Yan yan.
Nasaan? Yun ba yun? Yung malaki?
Ay! Oo po kuya.
Yun.
Yan.
Yun yun.
Opo.
Mukha lang siya malaki, no? Sa picture.
Opo. Uy. Ang ano pala. Ang tarik pala.
Paano mapunta dyan?
Tsaka yung mga picture, saan kaya nila kinuha?
Dito yan. Dito galing yun. Para makuha lang yung pag ganun eh.
Mukhang yan yun kaya.
Ha?
<laughs> Si Baker kaya. <laughs> Nakasunod.
Sino yan?
Si Baker.
Ayun nandun?
Opo.
<laughs> Buti wala siyang pasok.
Meron po.
Di rin pumasok?
Hindi po kaya.
Ganun na. Ayan. So, ito na po yung The Ledge. Ito yung pinaka-highlight ng Mount Baruyen. So, para mapuntahan yung bato na yon, merong lubid mula dito hanggang baba. Then yun yun. Yun yung nakikita nyo sa social media. So, pupuntahan namin yan ngayon. One at a time, sabi. Isang tao. Pababa.
Muna din, din, mag-gear up ka din.
Ah, meron pang ano?
Meron kaya, pero hindi na kailangan niya.
Ah, di na, di na.
Ano mo tagir up na?
Kapitan lang, kapitan. Ah, alam ko na kung bakit. Kasi kapag umulan, madulas kasi yan.
Opo.
Kaya okay din na may lubid. Yan. Yung lubid, parang additional support lang po yan, lalong-lalo kapag umulan. Madulas kasi yan, yung lupa tsaka yung mga bato-bato. So, maganda na may hahawakan tayo. So, maganda rin yung ginawang initiative ng L G U dito sa Licuan Baay para sa safety ng mga turistang aakyat dito. Ayan, so subukan na rin natin pumunta dun sa ledge.
So ito, suporta lang. Yan. Yan, may daan naman dito. So dagdag lang yan para may kapitan tayo.
Ang The Ledge ay makitid lamang kaya dahan-dahan at dobleng ingat para marating ang bandang dulo nito. Pag narating nyo naman ito, talaga namang mamamangha ka sa ganda ng mga tanawing makikita dito. Kitang-kita ang napakalawak na bulubundukin ng probinsya ng Abra. Ang buong paligid ay pawang luntian at kabundukan lamang ang makikita. Sariwa ang hangin at halos abot kamay ang mga ulap. Sanay na sanay naman ang ating mga nakasama dito na lokal na residente ng Licuan Baay. Bagamat karamihan sa mga ito ay bata pa, maingat at palagian naman sila nagpapaalala sa akin sa trail at kung saan ang maganda at tamang dadaanan. Halos tanghali na din kaya naisipan na naming bumaba since grabe na din ang init ng araw.
Ibayan.
Ano po to kuya? Yung mas masarap.
Hindi yan yung uong.
Yan po yung, yung malaki.
Anong tawag naman dyan?
Nakalimutan ko. Yung ano to?
Parang mas puti at mas malinis siya, no? Ayos. Dami.
Next markada pa yan din.
Laki ng isa. Alpha yata. Nilapitan lang, ikaw naman.
Kinagabihan naman ay ipinaluto natin ang mga nakuha nating buo at uong dito sa Vaquero Country Inn kung saan tayo nagstay ng ilang araw.
Ayan. So, ito na yung buo. Yung maliit na mushroom. Adobo yung luto. Then ito, dinengdeng. Ito naman yung uong. Yung puti na mas malaking mushroom. May kasamang dahon ng ampalaya.
Kain po.
Kinabukasan ay bumiyahe na tayo pabalik ng Rizal at muli nating dinaanan ang napakagandang Abra Kalinga Road.
Dito na nagtatapos ang episode nating ito. Muli, patuloy niyo akong samahan sa aking mga adventures sa pag-iikot natin dito sa Pilipinas. Linggo-linggo ay may bago tayong upload, kaya huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notifications bell para hindi niyo ma-miss ang ating mga video. Kita kits! Thank you for watching and see you on our next video.